Gaganda oh, may borga pa dun oh. Mga singko, ang laki ng ilong. Ito, nakaklab pa rin pala to, oh, mga singko. Tingin ko dito, mukhang sunog siya oh. Dark na blue bar. Pero iisa itsura oh. I- iisa itabas. <laughs> Tingin ko dito eh, magkakamag-anak lang. Ang dami na naman natin pakakainin. Kaya kailangan mailabas na natin lahat to para mabawas-bawasan dahil kakain na naman to ng sangkatutak. Dahil sangkatutak din ang mga binagsak sa atin, mga kasingkayan sila. Oh. Buti na lang eh, may nagbagsak. Kaya medyo marami-raming nakuha kanina mga kasingko. May mga dumayo sa atin Santa Ignacia. Eh dumayo sa ating medyo malalayo, Burot mga kasingko. Kumuha ng sangkatutak din. Kaya yung mga nasa labas natin eh nabawasan. Saktong-sakto itong mga dumating sa atin eh meron silang paglalagyan. Meron kayong kalalagyan. Kaya kailangan ma-dispose agad yung mga yan dahil kakain na sangkatutak eh. Ayan mga kasingko, bali ito yung binagsak sa atin. Silipin lang natin mga kasingko. Ito yung isa natin eh, sinama ko na rin dito. Dahil nga nilipat ko, binubugbog siya nung sinama ko. Kaya nilagay ko muna dito yan mga kasingko. Pero ito yung mga binagsak sa atin. Ang gaganda oh, may borga pa dun oh. Mga kasingko, ang laki ng ilong. Bali dito, eh puro classic ang kulay mga kasingko. Kaso may mga nahalong puti. Ayan oh, yung puti ito eh nakaklab rin pa ata ito. So ayan, bali classic. Yung binagsak sa atin dun, eh classic din. Ibang grupo, mga kasingko, ibang tao ang nagbagsak sa atin. Pero ang maganda dyan, eh maganda rin yung mukha-mukha nito. Mga kasingko, tingnan natin ito. So, meron siya dito, may sibat pa sa mata. Ayan, ang ganda ng mukha oh. May leg band, P H A, mga kasingko, commercial. Pero ito mga kasingko, eh, mamaya ilalabas na natin. Ang ganda nito. Oh. Bumubuwaghag ang ilong. Ilalabas na natin dahil medyo wala nang laman yung ating pwesto dun sa labas mga kasingko. Kaya kailangan na natin silang i-display. Mamaya ilalabas natin sila pero videohan muna natin sila kahit papano para meron tayo souvenir sa kanila bago sila makuha. Ito, nakaklab pa rin pala to mga kasingko. Tingin ko dito mukhang sunog siya oh. Dark na blue bar pero nakaklab rin siya ng T U P F. Tapos yung iba eh hindi ko na alam. Yung iba may ito. Ito to mga kasingko oh. Ayan, ang ganda oh. Ganda ng singsing. Clip! Tsaka may ano ba yun? Cable tie. <laughs> Cable tie pala to. Sargo na to. Cable tie lang siya, hindi siya leg band. Pero yung iba dito eh, nakaklab rin nga ito. Ito tinanggal nga natin na babae. Ayun oh, binubugbog siya. Tingnan mo yung mata niya mga kasingko. Nagulpe. Kaya iniwalay muna natin. Dito muna natin siya sinama. Pero naka ano yan mga kasingko. Naka pancom. Nakaklab ring din siya. Tapos yung iba, may nakita ako ditong mga double banded eh, no? Ganda rin ng mga itsura. Ito, babae ito mga kasingko. Babaeng blue bar.
Ayan siya, ang ganda niya. Tapos dito eh halo-halo na. Pero ito tingin ko babae pa rin to. Tapos yung iba eh kak. Ito kak ito. Medyo patubo yung pakpak niya. Ayun oh, commercial lang. Pero maganda yung itsura, malaki. Mga singko, ayan oh. Tapos, silipin natin yung mga nandito. Dahil dito eh, puro classic na. Blue bar checkered lang. Walang halong chemical mga singko. Walang halong puti. Ayan oh, puro blue bar lang. Walang halong blue white flight. Puro blue check lang siya mga singko. Pero ito maganda nito. Silipin natin. May mga magaganda rin eh. Tulad nitong isang to, babae ito mga singko, ayan oh. Naka-club rin pala to mga singko, ayan oh. N F P C. Naka N F P C pa ito. Hen, bali dala to ng tropa na taga Burot. Dinala niya itong mga kalapati natin. Kaso kanina ang dami nito mga singko. Kaso dahil nga sobrang dami nang pupunta dito, eh nabawasan. Napili na yung iba mga singko, nagsidamputan. Ang maganda dyan eh, sa atin binayaran. Dahil alam ni Tropa Pips kapag ito nabawasan kahit isa lang, eh hindi na natin kukunin lahat. Kaya ginawa nila, yung mga pinili nila, kasi kanina may maraming off-color mga kasing, kaya yung pinili nila eh sa atin din lang binawasan. Yun nga lang, hindi natin na-videohan. Dahil nagkataon na may deliver tayo, syempre. Kaya hindi natin na-videohan, sayang. Nakita sana natin yung mga ibang kulay. Kasi meron ako nakita parang mga saddle, blue white flight. Gaganda ng iba. Ito, laki nito kaso lugon. Ayun o. May singsing siya. Parang aluminum. P H A pa yung nakasulat mga singko. Ayan o. May malilinis din eh. No? Pero iisa itsura oh. Iisa tabas. <laughs> Tingin ko dito eh, magkakamag-anak lang. Tapos dito, meron ako napansin ayun oh. Ito ang pinaka-rare mga singko. Ayun oh. Silipin natin. To, to, to. To, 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 to. Ito na mga singko. Ayun oh. Sa itsura pa lang, eh mukhang bati-batulay nito mga singko. Oh. Mukhang puro ito. Mukhang puro native itong napunta sa atin. <laughs> Napagpiliin kasi kanina eh. Pero marami pa rin magaganda mga singko. Ayan oh. Ayan oh. Eh, dito kasi sa batch na to, marami nakuha kanina. Doon sa kanina, sa taas, eh wala pang nakapili. Kaya medyo magaganda pa yun nandun. Pero yun nandito, sus, napagpilian na. Pero kumita na tayo ng konti. <laughs> So ayan mga singko, ayan oh. Dami ng bakante. Dahil marami na nakuha, pero kanina naglagay-lagay na ako. Ayan oh. Dito meron pa. Ayan, yung doon nakuha na. Meron pa naman kahit papano. Pero dito eh nakuha na. Isa, dalawa, tatlo na yung bakante mga singko. Bali, gagawin natin, ilalabas na natin lahat ng mga dumating ngayon. Lalagay, pagsisiksikan na lang natin dyan para wala natitira doon sa loob mga singko. Ang problema eh, tignan nyo naman yung tindahan natin. Napakadumi mga singko, ayan oh.
May mga dumating tayong sneaky redstone grits. Mga singko, ayan oh, tignan nyo. Bagong deliver na naman. At napakagulo ng ating mga sako dito dahil nga may nagbagsak ng feeds. Ayun oh, sobrang dumi. Kaya sigurado mga kasingko eh, mapapalaban na naman kami dalawa ni Gobre. Ayan siya oh. Nag-iisip na yan paano natin ayos <laughs> yung pwesto. Dahil napakadumi. Kaya yung iba, eh, nagtataka kasi minsan may nakikita ako sa comment mga kasingko eh, bakit daw hindi ako daily vlog? Eh, minsan kasi pag ganito, ayan, lalo na to. Ayan oh. Aayusin pa namin dalawa ni Gobrea dahil nga magulo, kaka-deliver lang. Kaya mamaya baka hindi na naman ako makapag-video. Buti na lang, eh, na-videohan na natin yung mga bagong bagsak mga kasingko. So, yun, bali, palaban na naman tayo dahil nga malalaking sako na naman yung mga binagsak sa atin. So, ayun, bali gagawin namin, eh, mag-aayos muna kami dalawa ni Gobrea. Bukas na lang siguro ulit. Gusto ko lang magpasalamat doon sa mga nanonood, tsaka doon sa nag-comment. Napakaingay ng mga lovebirds. Saka nag-comment na bakit daw, napapansin niya, bakit daw hindi kami daily, daily vlog. Dahil nga minsan busy kami ni Gobrea. Hindi ko na makuha mag-video. Uh, ibig sabihin, laging nag-aabang yon ng mga video natin mga kasingko. Very good. Pero pipilitin namin na daily vlog. Daily vlog pa rin naman talaga eh. Kaso, eh talagang medyo minsan eh busy na. Talaga, minsan may busy. Kaso talagang sinisingit namin mag-video. Dalawa kami ni Missus mga kasingko. So, yun. Gagawin natin eh, sipag lang. Kaya yan. Kapit lang. <laughs> So, yun. Bali, gagawin natin eh mag-aayos muna tayo. Bukas na lang tayo mag-video-video. Sana may mga dumating pa bukas ng mas magaganda. Ano? Ready ka na? Tara! Uulan na! <laughs>